So guys, kukuha na naman tayo ng ano, ng malunggay.
Alin yung dress?
Ayan o. Ayan.
Sino susuot man?
Nagtatapon sila ng basura. So kukuha ko ng malunggay dito gabi na. Kukuha ko ng Indomie. Wow! Malunggay is real. Hindi makita nyo ba? Here, the malunggay. Mhm. Yan. Pipitasin natin lahat yan habang malamig pa. Kasi marami yung bu- dahon. Putak-putak to si... Aray! Tusok ako. O, diba? Highway na yan pala dyan, guys, oh. <laughs> Okay. Let's go na. Diba? Ito na guys yung ating malunggay at magluluto tayo ng Indomie. <laughs> Charot. <laughs>
Hindi siya nakiagaw ng mga bata nito. <laughs> Doon na. Diretso, diretso ko.
So ayan nga guys, hugasan natin ng maigi kasi guys masyadong maalikabok. Umitim nga yung uh, kamay ko nito kanina pag ano ko eh. Masyado siya maalikabok kaya hugasan natin ng maayos. So ayan guys, ito nga pala ay si mi goreng ang lulutuin ko at hindi Indomie. Mi goreng kasing lagi nabibili ni Abubakar kaya si mi goreng muna lutuin natin. At ito na nga, kumukulo na yung ating tubig. Ilagay na natin yung seasoning muna. Ayan. So ayan, pagkatapos ng seasoning, lagay na natin yung ating noodles.
Paano kaya nalaman na kumakain ng
Ayan, lagay na natin para sabay-sabay na maluto. Oo naman, sino ba naman di makakumakain ng ganito? Oo. Ayan. Uy, daming gulay, oh. Ayan. Charan. Hintayin natin kumulo konti. And luto na. Wallah. So, ayan, kumulo na. Let's go. Let's eat na.